Okay, aha, magandang ah, araw sa ating lahat. <laughs> Magandang araw sa ating lahat, mga kaibigan. Ah, ug maayong adlaw po diya sa atong mga tagapaminaw, sa atong mga followers at subscriber diya sa ah, Visayas ug Mindanao, no? Maayong adlaw ninyong tanan. Ah, sana lahat tayo ay ah, nasa maayos na kalagayan at ah, hindi tayo pasukin ng ah, masasamang espiritu. <laughs> Ah, mga kababayan, hindi tayo pasukin ng masamang espiritu tulad nitong mga ah, taong uh, nai-involve ngayon sa mga katiwalian. <laughs> Okay, so bago tayo magpatuloy, ha, babanggitin ko lang kung sino yung topic natin o ano yung topic natin ngayon, ano? Mga <laughs> kababayan, mga kaigsuonan. Ah, simple, simple lamang po, ah, si Quiboloy pa rin, ano? Pero ah, gusto kong ah, ah, pokusan yung ah, ah, kanyang, yung paglabas ng kanyang di umano, ano? Apo. Ah, tingnan natin kung ito ba'y ah, malulusutan ni Quiboloy, ano? Kasi yung bata o yung taong nagsalita na siya ay apo, so ibig sabihin, parente, ano? Kung sa Bisaya, parente, ah, kamag-anak mismo ni Quiboloy, ano? So, ah, yan ang ano natin, yan ang ah, topic natin ngayon. At ah, titingnan natin kung ah, ano ang pwede nating ah, ma, ah, maibigay na kuro-kuro o pagpuna o ah, may masabi ba tayong ah, ah, ito ay ah, hindi matibay o ito ay mahina o kung ano man, ano. So ah, gusto ko lang ah, batiin din yung mga ay no, yung mga bago, pero bago ako magsimula pala, ano, ah, sa ulitin, ano, yung mga kaigsuonan nato diya sa Mindanao ug sa Visayas, ah, paki-subscribe ah, Cardo Kritiko, ah, pati din sa Luzon siyempre, ah, paki-subscribe po at ah, pakipindot na rin ng notification bell para palagian kayong ino-notify ng ah, YouTube kapag mayroon akong ah, bagong ah, iba-vlog. So, ito, ah, umpisa na tayo. Magsugod na tayo. <laughs> Magsugod na tabay, ha? Magsugod na taday, ah, mga manong ug mga manang diya sa Kabisayaan ug sa Mindanao. So, iparinig ko lang yung ah, ano, anong ito ay galing doon sa, kung naalala nyo, yung hearing ni Senadora Risa Hontiveros. Nagsalita itong si alias David, no? Na siya ay, ah, ah, yun na nga, pakinggan na lang natin kung ano yung sinabi niya. At ah, pagkatapos nito ay ah, bigyan natin ng ah, mga pananaw o mga, ang inyong lingkod ay magbibigay ng aking obserbasyon. Okay?
Quiboloy?
Bali po yung
Kapatid ni Pastor Quiboloy is lola ko. Yung anak niya, yun yung tatay ko.
Sa murang edad ay parang ano, parang pinilit ka rin mag ano, mag-beg, ganon, malimos?
Bali, nagsimula po ako sa Kingdom of Jesus Christ. Nagsimula po akong nakapasok, uh, twelve years old po ako. Kasi po, pioneering po yung magulang ko sa Bicol, mga member. Kami po yung pinakaunang miyembro doon sa Bicol dahil po yung lola ko nga po yung kapatid ni Pastor Quiboloy. Diyan po ako nagsimula sa Keepers Club.
Okay, so dyan, doon muna, no? So baka maraming nagtataka, no, na oh, paano magiging uh, apo yan? Ah, baka nagsisinungaling lang yan. No, paano naging apo yan? Eh, si Quiboloy, eh, kilala na taga Davao. <laughs> Okay, so ah, research, research din, ano? <laughs> Pero, pero masasagot natin yan. Unang-una, ah, batay sa aking ah, pagsaliksik, ano? Ito palang mga Carrion, mga Quiboloy, ay hindi naman pala talaga mga taga Mindanao yan, no? Ang mga yan ay mga Kapampangan. Uh, so, ibig sabihin, sa Luzon nanggagaling yung mga yan. <clears throat> At batay sa Google, eh, Google nyo na rin, no? Makikita nyo sa kung sino yan si Quiboloy at uh, kung sino ang mga magulang niyan, uh, taga saan sila. So, batay sa pananaliksik, so naglakbay itong uh, nag-migrate, kung sa salitang mga makabago ngayon, ay nag-migrate itong uh, uh, mag-asawa o yung couple, yung pamilya ng mga Carrion at Quiboloy. So, hindi na, hindi na natin alam kung uh, si Quiboloy mismo ay doon na pinanganak, pero uh, mayroon tong ano, marami-rami silang magkakapatid, maraming anak yung uh, mag-asawang Carrion at uh, Quiboloy. So, hindi hindi uh, tawag nito, hindi uh, uh, mapasubalian na mayroon talaga siyang mga angkan o kapatid na pwedeng bumalik o nagbuma- oh yeah, bumalik sa Luzon at uh, dito sa Luzon naninirahan kaysa manatili doon sa pinuntahan nila ng uh, Mindanao o ng Davao. So, yung binanggit nung uh, tao na siya ay uh, o ang kanyang pamilya, ang iyang nanay, ang iyang lolo ay uh, kapatid ni Quiboloy, ay uh, maliwanag. Dahil nga naman ay sila ay galing ng Luzon bago pumunta ng uh, uh, Mindanao. So ipagpatuloy natin mga kaibigan, ano?
Tapos po, dati, mga games lang po, ini-invite kami palagi. Ang sumunod nun, nagsimula na po kami mag-fundraising. Meron silang binibigay na mga paninda, ganon. Young people po ako noon, bata pa po ako noon, hindi pa ako talaga, as in, hindi ko pa kabisado ang patakaran sa loob ng ministry. Nagsimula po ako magtinda, pinagtitinda nila ako ng mga pastillas, mga candy, makapuno. Tapos, minsan pinasama nila ako magkaroling pag Christmas.
Na-experience mo bang maano, ma, uh, ma- maparusahan ng physical?
Yes po, nung nag full time po ako, nalagay po ako sa logistic department. Yung logistic department ni Pastor Quiboloy, that time po, uh, na-promote po ako.
Okay. So doon pa lang, ano, so tinatanong itong ah, tao, yung ah, si alias David, kung ah, paano siya na ano nga, paano siya naging ah, paano siya nagsimula. So binanggit niya na nga na dose anyos pa lang ay uh, sumasali-sali na siya, pero hindi niya lubos na intindihan yung ministro o minister o yung kingdom. So dahil sa kabataan niya pa, natutuwa siguro nga lang siyang sumama-sama, ah, magbibinta ng kung ano-ano, at kung nabanggit niya na rin na ito, ito kadalasan palaging ginagawa ng mga miyembro ng Quiboloy, ano, yung pangangaruling pagmad, pagdating na ng ah, Kapaskuhan o buwan na ng ah, ah, Pasko. So nabanggit niya na nangangaruling sila. Tapos may binanggit siya, no, yung logistic logistic. So ibig sabihin, ito patunay na agad to na hindi ito madadagdagan pa siguro yung mga binabanggit niya, pero maliwanag na na ah, doon pa lang sa organisasyon ni Quiboloy ay binanggit niya na yung isang ah, sangay, yung logistic, ah, kung ano man yun, ah, logistic committee o kung ano man yun, pero binanggit niya na agad na napunta siya doon sa logistic. So, ah, ang mga kamiyembrohan dyan ni Quiboloy, doon pa lang makikita nyo na, no, kung nagsisinungaling itong ah, taong ito, ah, dapat hindi niya mabanggit yung isa sa mga committee nyo dyan, yung ah, logistic committee nyo, at yung ah, pangangaruling, siyempre, dagdag pa yan. Kaya tuloy natin. <clears throat>
Nung pagka-promote ko po, inilagay nila ako sa Davao, sa studio. Nag-aral po ako maging cameraman sa broadcasting. Dahil nga po, cameraman ako sa media, uh, meron daw po akong naging girlfriend kasi bawal na po daw yun. Kasi through, through mobile, nag-report yung reporter ko na meron daw akong ka-textmate na taga R P N I.
na reporter, pero hindi po yun totoo. Tapos, hinold nila ako noon, hindi na nila ako pina-duty. Tapos, yun na yung nagsimula po na nagpaalam na ako dahil pinaghirapan ko po yung trabaho ko, yung ministry ko. Ngayon, nagpaalam na ako na lalabas. Hindi nila po ako pinayagan. Ang ginawa po nila, yung mga gamit ko, inilagay nila ako sa Bartolina. Nung nilagay nila ako sa Bartolina, fourteen po kami magkakasama. Tinorture nila kami, nilagyan nila kami ng sili sa mata, inuntog nila yung yung ulo ko. Pasensya na po. Pasensya na po kung nagiging emotional ako kasi
Okay. So, ah, doon pa lang sa pagsasalaysay, ano, ah, nababanggit niya na mula naman doon sa pagiging masipag niyang ah, kumu- naghahanap ng mga koleksyon, ay uh, pina-full time siya, napili siya, at uh, pinadala na ng Davao, at doon, uh, uh, kumbaga, tinuruan, graduate na siya sa panglilimos siguro, tinuruan naman siya ngayon sa uh, gawaing uh, telebisyon o radyo man yan, kasi nabanggit niya nga kamera. Uh, tinuruan sila kung paanong gumamit siguro ng kamera o paano mag-operate ng isang kamera. So natuto yung taong ito. Uh, yun nga lang, dahil itong uh, napaka balitang-balita naman na talagang itong si Quiboloy, ang mga leader nito o ang grupo nito ay uh, once na kasi kasama yata sa kanilang doktrina na wag uh, wag uh, makipagrelasyon sa kapwa kung sino man, ng mga nandyan, ano? Mapababae o mapalalaki, dapat maglilingkod ka lang talaga sa Panginoon, <laughs> sa anak ng Diyos na si Quiboloy. So, yun nga daw, bagamat hindi daw totoo, ikinalat nung isang kasamahan na siya ay uh, nanligaw o nagtitext doon sa taga ibang channel na siguro na o kung sino man yun. So, yun na nga to. Makikita mo na ang pagpapahayag naman itong taong ito ay dire-diretso. Alam niyo mga kaibigan, kahit hindi tayo abogado, pag ganyang uh, kayo, no? Pag ganyang, pag narinig niyo ang isang uh, pagsasalaysay ng isang uh, tao, pag uh, imbento, mapapansin mo agad eh, pag imbento, putol-putol. Parang iniisip kung ano yung gustong isusunod. Pangalawa, hindi yan magbabanggit ng mga bagay na pwede siyang balikan nung na nakikinig sa kanya. Kunyari, uh, yung nag, hindi siya magbabanggit ng logistic, hindi siya magbabanggit ng mga uh, kamera-kameraman, hindi siya magbabanggit ng kasamahan niya nga nagsumbong. Kasi nga, yung mga yon, pwedeng balikan yun eh, nang nag-interrogate o yung nag-cross-exam, ano? Uh, pwedeng sabihin, sino yung taong yon? No? Paggawa-gawa lang kwento mo, iiwasan mo magsabi na may kasama ka. Kasi nga, uh, doon ka huhulihin eh. Uh, pag sinabi mong sa logistic ako, aalamin nila kung may logistic ba talaga. Pag walang logistic, masasabi na agad nilang, oh, sinungaling yan. Hindi totoo yung pinagsasabi niyan. Pero pag ang isang taong nagsasalaysay ay uh, dire-diretso, tapos nagbabanggit ng mga bagay-bagay, mga lugar, mga taong naging kasama, ah, ninety porsyento ano na agad yan, uh, credible ang pinagsasabi niyan. So ipagpatuloy pa natin, ano?
Fifteen years na, na, na nakaraan, pero naalala ko pa rin yung pangbababoy na ginawa nila sa akin. Nilagyan nila
Yun. Ang isa pa dyan, ano, kung mga kaibigan, kung uh, suhulan ka lang, ano, yung tipong binayaran ka lang para sirain yung isang tao, isang pangkat o isang grupo, lalo na't mga maimpluwensya yung sisiraan mo. Parang ang hirap na uh, daanin mo sa pa, uh, pagiging emosyonal o may, may mga pag-iyak-iyak ka pa. Ang hirap niyan. Maliban na lang kung talagang to- nagsasabi ka ng totoo, kusang lumalabas yun eh. Yung galit mo, yung tampo mo, yung inis mo sa pangyayari, kusang lumalabas yun. Hindi yun basta-basta na na-acting. Lalo na kung binayaran ka lang naman para magsinungaling. So, dito pa lang, emosyonal siya. Uh, kapanipaniwala na naman ang uh, mga lumabas sa kanyang uh, o yung pang kanyang mga salaysay.
yung mata ko. Nilagyan nila ng sili yung ari ko. Nilagyan nila ng sili yung bibig ko. Five hours pa ako nakakita. Wala ako nasigaw pa nila.
Inutos ba ni Pastor Quiboloy yung paglalagay ng sili sa mata mo at ari mo or posible bang hindi niya alam yon?
Alam niya po, dahil inutos niya po yun. Ang nangyari po kasi noon, madam, uh, madaling araw yun, uh, around five o'clock, merong hook up na nangyari. Galing sa Amerika, live po yun, boses niya. Inutos niya po na ganito yung gawin sa amin.
Narinig mo mismo yung utos niya?
Narinig ko po mismo, kahit po yung mga kasama ko na tinorture, akala po nga namin hindi gagawin sa amin. Kasi sino po ba naman gagawa ng ganun?
Elias David.
Quiboloy?
Bali po,
Okay. So, yun na yun, ano? So, doon pala, doon din, ah, pinatunayan niya na nabanggit na naman yung hook up ba yun, no? Y- Sa mga ibang mga nag-testify, sa ibang mga nag-salaysay ng kanilang karanasan, ay ganun din, lumabas din yung salitang hook up ba yan, yung ah, ah, parang nasa ibang bansa yung isang tao, tapos ah, doon sa kanilang ah, sambahan o kung kanilang ah, pinaka-barracks o ano mang tawag doon, ay ah, may television siguro sila doon na parang naipapalabas ng kanilang mga leader ang mum si Quiboloy habang nagbibigay ng mga instruksyon o kung ano mang mga ah, ah, gusto niyang sabihin o iutos, ano. So ayan, isa na namang patunay na itong taong ito ay ah, talagang credible at ah, ang isa pang ang ah, kakatakutan dapat ni Quiboloy dito, yung pagbanggit nito na siya ay ah, apo o siya ay kamag-anak. Unang-una, madaling ah, kontrahin ni Quiboloy ito kung uh, nagsisinungaling lang ito. Dahil ah, pwedeng sabihin niya na pangalanan mo, sino yung sinasabi mong kapatid ko na nandiyan kayo sa Bicol, ganitong ganon. So mga kaibigan, doon pa lang ano, makikita mo na agad na makukulong <laughs> makukulong itong ah, ah, lokotoy na si Quiboloy, no? Pag nagkataon na magkakasampahan ng kaso pagkatapos ng ah, mga hearing, ah, committee hearing dyan sa Senado at kung ah, magpatuloy ang pagsasampa ng mga ah, biktima, ah, ano ang tawag nito, yung maramihang pagsasampa kasi marami sila, no? So hindi lang yung ah, umaasa tayo na hindi lang yung sa U S ang gugulong na mga kaso, kung hindi pagkatapos ng committee hearing, matutulad ito kay uh, Senior Agila, no? Na nagsampa ng uh, sama-samang uh, uh, tawag man ito, uh, pagsasampa ng kaso laban dito sa isa pang uh, abusadong uh, ginagamit yung uh, Panginoong Diyos para siya ay makapang-abuso at uh, lahat na, di ba? Narinig nyo naman. Uh, marami ng mga nagtestify, marami nagkwento. Wag, hindi na nga natin pinag-usapan yung mga hinalay, ano, na mga kababaihan. Ito ay uh, doon lang muna sa kanyang apo na nagngangalang nag alias David, ano? So, mahirap to, mahirap para kay Quiboloy ito dahil uh, pag trinis yung uh, pag sinabi agad o tinanong na itong taong ito sa mga pangalan ng kanyang mga lulo, lula, tatay, At kahit na tanungin yung mga yon, ay uh, magsasabi din yun ng gano'n na nga, totoo nga na sila ay kamag-anak. So, yari na agad dito si Quiboloy, no? So, mga kaibigan, uh, sana itong uh, si alias David ay uh, huwag magbago sa kanyang uh, anumang pananakot ang gagawin ay hindi magbago at uh, dapat magpatuloy ito sa pag uh, hahantong na doon sa dulo na magsasampa na ng kaso para matigil na ang mga kalokohang ganito, ano? So sana, kasi may bali-balita na ginagapang na ito ng mga kasamahan ni Quiboloy na umatras, no? Sana yung mga iba pang nagsalaysay ay huwag matakot at ay paglaban nila ang kanilang mga karapatan. Okay, ha, ganun lang muna mga kaigsunan, no? Ah, maraming salamat sa inyong lahat. Ah, mag-ingat tayo, no? Bantayan natin, abangan natin ang uh, mangyayaring uh, committee hearing dito kay Quiboloy sa Senado man o sa Kongreso dahil nahaharap siya sa dalawang uh, pagdinig, ano? So abangan natin at uh, manatili tayong tutukan ang mga ganitong uh, pangyayari sa ating bayan. Okay, maraming salamat at mabuhay tayong lahat.